Magluto ra sa Mang Kanor sang kangkong. Oh, ginhiwalay ko yung ano niya, yung dahon at saka yung kanya katawan kasi ito mabilis, matagal maano to eh, maluto. So, hiniwalay ko. Adobo yan, mga idol. Parisa natin ng kuan, sardinas ba? Ito. Pero mayroon tayong isda nga bilong-bilong, idol. Nilagyan ko ng tanlad. Sayang naman to. Kaya pinalaman ko na dito sa isda natin nga paksiw. Tapos lagyan natin ng talbos ng kamote yan. Yun, medyo galit-galit na ang kuan. Sabi nila pa brown-brown daw. Hindi na kailangan natin brown-brown yan. Papula-pulahin na. Ano? Ganyan ako mag-adobo, idol, ng ano, ng talbos ng kangkong. Bagay, galing to sa kwan, malinis naman to eh. Galing sa tubigan eh. Oh, sayang. Bunot na natin yan dyan. Yan, ganyan lang yan, mga idol. Maya na natin titimplahin yan pagka medyo ano na siya, kupos na kaunti. Lagyan natin ng takip. Ganun, no? Yan, para maglusaw siya. Lagay natin yung sardinas. Sardinas, tapos kunting toyo. Yun, pwede na yun. Adobo. Kumbaga, yung pinakasabaw niya, ito na yung sardinas. Lagyan natin kunting toyo yan. Ilagay natin nga toyo ito. Barbecue. <laughs> Kasi sa amin kasi pag nag-adobo kami dati ng talbos ng kangkong, pag wala talaga kaming pangsahog, wala sardinas, yun talaga adobo lang. Pero kung may sardinas, mas the best. Pero kailangan natin siya lutuin muna ng pinatuyo bago natin ilagay yan. Para masarap. Kasi para sinabawan ng kangkong yan pagka nilagay mo na yan na may sabaw eh. Oh, tingnan mo, idol. Oh, di ba? Kaluspad lang agi, no? <laughs> Pero sarap. Oh. Kasi kapag nag-adobo ka ng kangkong nakasama yung dahon, ano siya? Sawa sa tingnan pag isama mo to. Dapat ito lang, katawan lang talaga. Yan. Katawan. No? So, lagyan natin ng konting barbecue sauce. Pangpalasa. Yun, oh. Bango. Kasi barbecue sauce eh. Maya na natin yung lunod yung kuwan. Ayan. Ano yung bitsin mo to?
Na yan oh.
Okay. Magic sarap. Kailangan natin yan. Yun. Nasobrahan na. Hindi pa rin talaga luto yan. Gusto ko lutong-luto talaga siya. Ang huli natin yung talbos. Kasi madali lang kasi yan malata. Oh. Ito, idol, tingnan mo. Yun, oh.
Yan yung pinakasabaw niya. Tapos takpan natin siya konti. Anlawan natin yung laman kasi may sabaw to eh. Hanggang siya maluto lang talaga siya. Yan. Yan, luto na yan talaga. So abangan nyo mga idol.